Guys, paano nga ba tayo makapag-responde sa kung may sunog sa ating mga pwesto kung tayo ay isang security guard? Tara, pag-usapan natin. Alright guys, welcome sa Reydhels TV. 14 years more or less bilang security officer, security guard. Ang pag-uusapan natin ngayon guys ay paano tayo hindi mataranta pag may sunog sa pwesto natin. Paano tayo magresponde? Ano bang mga paghahanda ang gagawin natin para tayo ay hindi tayo mataranta pag nandyan na tayo sa sitwasyon. Anyway guys, bago natin mapatuloy ang ating usapin, baka magulat kayo, may isang tao nagsasalita sa harap nyo. Parang si George Michael, <laughs> mahaba ang buhok, nakasando at naka-earrings. Kasi guys, ako po ay isa nang retired sa pag-duty. Hindi na po ako active sa duty, kaya ganito yung pormahan natin. At ako guys ay gumagawa ng mga video regarding sa pagsi-security guard dahil ang aking mga karanasan, ang aking mga knowledge na nakuha sa pag-duty ay sinishare ko sa aking tinatawag na channel. Kung kayo ay medyo naghahanap ng mga regarding sa security guard, marami tayong video guys, ayan. Diyan, dalawin nyo sa channel ko. Pumunta kayo dyan sa playlist. Pag napindot nyo ng playlist, ayan ang lalabas. Ayan. Okay. Pumunta kayo dyan guys, yan sa Security Guard Matters. Marami kayong makukuha ang video dyan guys. At mapupulatan nyo ng mga aral, information regarding sa pagsi-security guard. So, ngayon guys, pag-uusapan natin, paano ba tayo mag-responde ng mga unusual na sitwasyon, lalo na kung sunog. So, tingnan nyo yung video na yan guys, ayan. Kung makikita nyo yung video na yan, yan ay nangyari daw sa Antipolo ba yun? Antipolo, Robinson. So kung papansinin nyo guys, ang bilis ng pangyayari. Ang bilis talaga. So nakakataranta. Nakakataranta. Nangyari sa amin yan, nangyari sa akin yan nung nagjo-duty ako. Hindi lang sunog eh. Lindol, nakaranas ako ng lindol. Nakaranas ako ng tinatawag na habulan ng mga tinatawag na mga suspect ng mga droga, pumasok, nag-intrude sa aming lugar. Nakaranas din ako ng mga kamuntik ng barilan. Kamuntik lang naman, hindi kuan. Pero sa sunog, ang pinaka worst sa lahat ay talagang mabilis ang sitwasyon ng sunog tulad ng nangyari doon sa video. Ayan.
So makita nyo, light materials yun kasi Christmas party, Christmas tree yun eh. Christmas tree. So, kung ikaw, gwardiya, ay umupo at nag-duty ka lang na wala kang knowledge, ay talagang worst scenario at pwedeng ikaw pa ang sisihin ng kumpanya. Okay? So ano ba ang mga dapat mong malaman kung ikaw ay security guard? So, ito guys, ipa-remind ko lang sa inyo. Okay guys, kaya may tinatawag na General Orders, Code of Conduct, at saka Code of Ethics ang security guard. O, ito na, titingnan natin. Pumunta tayo sa General Orders. Ayan. Anong nakalagay dyan sa General Orders? Ayan o. Number 8, to give alarm in case of fire or disorders. Di ba? So, kailangan knowledgeable ka na pag may mga ganong sitwasyon, marunong ka magbigay ng notice o alarma sa paligid mo kasi siyempre disorder na yun, di ba? Ngayon, punta tayo sa Code of Conduct. Anong nakalagay sa Code of Conduct? Nakalagay dyan sa Code of Conduct, oh, tingnan mo. Number 6, he shall know the location of alarm box near his post and alarm in case of fire or disorders. Yung pang 7, he shall know how to operate the fire extinguisher in his post. O, di ba? Nakalagay, naka-remind dyan. Ngayon, kung ikaw security guard, ay hindi ka knowledgeable sa mga yan, matataranta ka talaga. Kasi bakit? Eh, wala sa kaisipan mo eh. Wala sa training mo, wala sa isip mo na, ay, mayroon palang ganun. Ang iniisip mo lang, mag-duty ka lang na mag-duty. Ang iniisip mo, walang sunog, walang pangyayari sa pwesto mo. Pero hindi mo alam na during mag-duty ka, ang iyong sarili, kaya ka nga nandyan, kaya nga may security guard ang isang establishment dahil gampanan yung mga ganong mga tinatawag na pangyayari. O, example natin yung nangyari doon sa sunog, sa lugar na yon, yung sa video, okay? Kung nakikita nyo, grabe yung apoy. Nagsimula sa maliit lang. Pagka simula-simula, ang bilis niyang kumalat. Ang bilis niyang kumalat kasi nga light material siya kasi Christmas tree. Pero kita mo yung mga ibang security guard, automatic, nagbuhat agad ng fire extinguisher at Talagang kumbaga, pinatay na nila agad yung apoy, nilabanan nila, pero hindi pa rin nila nakaya. Gumanon pa rin yung apoy. No? So, pero kung makikita mo yung action ng mga security guard doon, ang bilis ng kanilang action. Ang bilis ng kanilang responde. At nakuha, yung galaw nila ay talagang, kumbaga, nag-synchronize ang galaw nila. Bakit? Kasi alam ko yung mga gwardiya na yon ay may full training yon at information regarding sa pag-apula ng apoy. Okay? So, saludo tayo doon sa mga security guard na naka-duty doon sa Robinson. Ang tanong, kung ikaw ang mag-duty, anong gagawin mo? Di ba? Baka na magsisigaw ka, tawag ka bumbero, tawag ka ng gwardiya, eh, ikaw yung gwardiya. Di ba? So, una-una, alam mo dapat ang location ng fire extinguisher kung saan nakalagay sa area mo. Hindi yung maghahanap ka pa kung saan banda. Yung sunog, wala na. Lumaki na. Dahil bakit? Kalahating oras ka na naghahanap kung saan nakalagay yung fire extinguisher mo. Kasi hindi ka knowledgeable doon sa Code of Conduct number 7 and 6. O ito na. Alam na alam mo yung fire extinguisher kung saan nakalagay. O ay, nag-ayak, fire extinguisher, nandiyan na. Kinuha mo agad. Eh, hindi mo alam paano gamitin. Ang ginawa mo sa fire extinguisher, binato mo sa apoy. O, di ba? Kasi bakit? Hindi mo kasi alam gamitin kasi nahiya ka magtanong. Nahiya ka magtanong kung paano gamitin kasi nagmamarunong ka. Okay? Delikado na lahat ng tao sa paligid mo. Wala ka pang ginawang alarma na may sunog na. Dahil hindi mo alam kung saan yung fire alarm box nyo. O, di ba? Ang tawag doon, medyo katangahan na gawain yun bilang security guard. Okay? So guys, dapat knowledgeable tayo saan nakalagay ang fire extinguisher. Dapat knowledgeable tayo kung paano natin gamitin ang fire extinguisher. At fire hydrants. Ano ba yung fire hydrants? Ito yung mga hose na nandyan yung kuwan, yung tinatawag na tubig na kung malaki ang apoy na, pwede mo nang gamitin yun.
Para maapula yung apoy. Ganun yon. At bilang mga security guard, dapat kami mga officer, tinitrain namin ang mga tao namin. Kunwari, ganito yan ha, second floor. Sa second floor, may nagdu-duty sa north wings. No? Kumbaga, bandang north, sa south meron. So, sa gitna meron, may roaming guard. In case na may sunog dyan sa area na yan, alam ng north wing at south wing kung anong dapat nilang gawin. Tulad nung dyan sa sunog, kung napapansin niyo yung sunog na yon, kahit anong patay mo doon sa apoy, kung walang nagpatay doon sa switch ng ilaw ng mga Christmas light, mas delikado. So dapat, knowledgeable lahat na habang nakikipaglaban kami sa apoy, may nagpatay na sa switch ng mga ilaw. Okay guys? Para wala nang makukuryente man in case ano man mangyari. So ganun na mangyayari. Pag kayo naka-duty, alam nyo ang papel nyo kung anong dapat nyo gawin. Hindi yung taranta na, wala ka nang pakialam. Hindi mo na alam kung anong gagawin mo. Kasi bakit? Umupo ka lang sa duty mo at hindi mo alam na may function ka pala bilang gwardiya. Okay? So sobrang sobrang lakas na ng apoy, hindi na kaya. Anong gagawin ng gwardiya? Alarma na agad. Bibigyan mo na ng alarma ang paligid mo na may apoy na dito. At ikaw, gwardiya, ikaw na ngayon yung tinatawag na maggagabay sa mga tao na baka may maligaw dun sa area. Yung ibang gwardiya, nakikipaglaban sa apoy. Ang ibang gwardiya, nagkokontrol sa crowd. Ang ibang gwardiya, nagkukuha na, nagbibigay na ng guidance paano mag-evacuate ang mga tao. Ganon ang papel ng mga gwardiya pag may mga in case na fire. Tulad noon, kung naalala nyo guys ha, i-research na lang ninyo sa YouTube yung nangyari sa Ozone Disco sa may Quezon City. Ewan ko kung nakulong ba yung gwardiya noon o nakalabas na ba sa kulungan yon. Alam ko nakulong ang gwardiya noon eh. Pero guys, comment kayo ah. Comment kayo kung nagkamali ako. Na kung ang gwardiya nakulong pa ba hanggang ngayon o nakalabas na. Alam mo yung Ozone Disco guys, tingnan mo yung utak ng gwardiya na wala talaga siyang knowledge ha. Noong nagkasunog ang Ozone Disco guys, Ang gwardiya ang nagsabi, "Relax lang kayo. Relax kayo. Kulang, walang problema." Sinirado niya pa yung pintuan. Sinirado niya pa yung pintuan. At yun ang cause na ang daming namatay doon sa may pintuan. Kasi bakit? Instead na i-clarify niya yung sitwasyon sa loob ng diskuhan, ang ginawa niya, nagmarunong siya. Nagmarunong siya sa sarili niya na relax na kayo, kulang kayo, wala yan. O, di ba? Yun ang resulta ng mga gwardyang nagmamarunong, nagmamagaling sa duty. Hindi alam kung anong dapat gawin. Di ba? Ay, yung Ozone Disco, guys, nasunog yon. Instead na ang papel ng gwardiya ay bigyan ng tinatawag na guidance yung mga tao para hindi mapahamak. Ang ginawa niya pa, sinirado niya pa yung pintuan. Kasi gusto niya, feeling niya, huwag kayo mataranta. Kontrolado natin ang sitwasyon. Sinirado niya yung pintuan, nasa labas siya. Siya yung safe. Yung mga tao sa loob, naubos lahat. Ozone Disco to, guys. Yun yung sinasabi ko na ngayon, hindi ko nga alam kung ano nangyari doon sa gwardiya kasi hindi na ako updated doon. Pero alam ko, kasama yun sa dinimanda ng mga pamilya na nangyari doon sa Ozone Disco. Kasi bakit? Malaking papel ang gwardiya sa sitwasyon ng ating pinagdudutihan na hindi mapahamak yung mga tao sa loob ng ating pinagdudutihan. Kung ikaw, gwardiya, umupo ka lang sa duty mo at hindi ka nagpaplano in advance, hindi ka nagpaplano in advance ba? Ano kaya gagawin ko pag may sunog dito? Ano kayang kuan? Hindi ka nagpaplano kasi upo ka lang, gusto mo lang kumita. Dapat tayo, nagpaplano na tayo. Dito yung kuan, in case ba na kuan, dito ang gagawin natin. Ganun. Kasi bakit? Nakasalalay sa atin ang kaligtasan ng mga tao sa paligid tulad nun sa Ozone Disco na instead na ang gwardiya ang nagbibigay ng tinatawag na kaligtasan doon sa mga tao, ang nangyari, siya pa ang nagbigay ng pahamak. At ang daming namatay nung panahon na yon dahil sa ginawa niya. Gwardiya ang may kasalanan doon, sa totoo lang, yung Ozone Disco. Kasi bakit? Umuusok na sa paligid, instead na i-clarify niya, instead na i-verify niya yung sitwasyon, ang nangyari, nagmarunong pa siya, nagmagaling pa siya. Sinirado niya pa yung pintuan hanggang sa doon nagkatambak-tambak ang mga tao. Ang gwardiya, tayo ang guidance ng mga tao. Tayo ang nagbibigay ng alarming, alarma.
Na delikado ng sitwasyon. Dito kayo dumaan, huwag kayo dyan, magpapahamak kayo. Ganon. Okay guys. So yun ang dapat natin gawin bilang security guard. Kasi hindi tayo pwedeng sabihin magpabaya tayo kasi isa yan sa mga sitwasyon. Isa yan sa mga responsibilidad natin. Kaya nga nakalagay doon sa Code of Conduct, di ba? Code of Conduct saka General Orders na marunong tayo, alam natin kung saan nakalagay yung alarm system kasi dapat hindi, walang kaalam-alam yung mga tao na delikado na pala yung kalagayan natin. Tapos wala kang sinabi na, wala kang binigay na alarma. Tapos, may sunog pala na madali namang apulahin, madali namang labanan. Hindi mo nalabanan kasi bakit hindi mo alam kung saan nakalagay yung alarm, yung fire extinguisher mo, yung fire hydrants mo, hindi mo alam. Wala kang pakialam. Ngayon, alam mo nga nakalagay ang fire extinguisher mo, fire hydrants mo, hindi mo na alam i-operate. Kasi bakit? Nahiya ka magtanong kasi nagmamarunong ka. Paano kaya to? Parang baril yan eh. Pag may mga tauhan ako, pinapadala sa opisina, tinatanggap ko na. Tinatanong ko, oh, saan ka galing naka-duty? Sir, ganito akong naka-duty. Ah. Anong hawak mong baril doon? Ginaganon ko sila. Ah, kuwan sir, ganito. Pamilyar ka ba humawak ng baril? Ang mukha nila ay nagdadalawang isip magsumagot na, hindi sir, o kaya hindi gaano pamilyar sir, ganon. Kasi inisip siguro nila na baka kuan. Kung hindi mo alam, wag kang magmarunong kasi mapapahamak ka. Lalo special baril, ganon. Ganon din sa fire extinguisher. Tinatanong ko, marunong ka ba maghawak ng fire extinguisher? O mag-operate? O, anong sinasabi ng iba? Marunong sir, pero hindi pala. Kaya nga pagka nandyan na yung sunog, hindi na alam ang gagawin. Especially babae. Babae ah, maraming hindi alam gumamit ng fire extinguisher. Di pagbuhat nga ng fire extinguisher, hirap na hirap eh. Huwag mong ikatwiran na babae ka na hindi mo kayang buhatin ng fire extinguisher. Ha? Walang pabibi-pabibi sa trabaho ng security guard. Nag-apply ka ng security guard, panindigan mo na security guard ka. Okay? Kasi pagdating sa insidente, ay walang sinasanto yan. Mabilis ang pangyayari tulad ng sunog na yun. So kung hindi ka knowledgeable, taranta abutin mo. Pero kung knowledgeable ka, oops, no! Oh. Diba? Kuha agad ng fire extinguisher. Pak! So pagpunta mo pa lang sa fire extinguisher, mabilis na kasi nandun na yung fire extinguisher. Inapula mo na agad. Pak! Pagkapula, hindi kaya. O di ba? Tawag sa radyo, sir. Kailangan ko ng backup dito, sir. Ang lakas na ng apoy, hindi kaya, sir. O.
All units, all units, kailangan ko ng backup dito. Kasi hindi na kayang apulahin. Oh. Magkaroon na ng kuan, magkaroon na ng tinatawag na worst scenario. Di ba? Ganun yun. So, guys, I hope na alam nyo kung bakit kayo naging security guard. Hindi yung uupo ka lang sa duty, naghihintay ka lang ng sahod mo. No. Hindi ganun. So, kung may pagkakataon kayo i-research yung Ozone Disco na nangyari, ang gwardiya ang sinisi nung panahon na yun. Kasi alam ko yung gwardiya na yun. Marami akong nakikita ang gwardiya dyan. At marami din akong gwardyang naging tauhan at naging kasama na so medyo may kayabangan at may tinatawag na kaangasan pagdating sa tinatawag na trabaho, pero wala namang alam sa trabaho. Kala mo kung sinong alerto, pero pag nandyan na yung sitwasyon, ay unang natataranta. Okay? Unang natataranta. Guys, kung may advanced thinking ka, kahit anong sitwasyon, kahit sabihin mong pagulatan, ang iyong katawan ay nagre-react sa tamang reaksyon. Kasi bakit? May laman yung utak mo eh. Di ba? O eh, palagay na natin, nagulat ka. Pak! Gulat nagulat ka. O, sunog! O, pak! Sunog. Nagulat ka, sunog. Pak! Sunog ka. O, di ba? Pagkasunog, unang reaksyon mo, hanapin mo agad yung fire extinguisher. Di ba? Tapos, dahil alam mo yung pumasok na agad sa knowledge mo na alam mo, know the location of your fire extinguisher. Alam mo agad. Pagkatapos, nadampot mo na yung fire extinguisher mo, alam mo na agad kung paano gamitin. Kasi bakit? Alam mo kung paano siya gamitin eh. Hindi yung nagmarunong ka na hindi mo alam gamitin. Kaya, magulat ka man, kuha na, kayang-kaya mo na siyang magagampanan mo na agad. Di ba? Hindi lang sunog, hindi lang sunog, kundi sa ibang sitwasyon. Sabi ko nga sa inyo, marami akong napagdaanan. Tulad ng tinatawag yung Bagyong Ondoy, hindi namin akalain ang Bagyong Ondoy ay kuan, yung tinatawag na talagang lumubog yung aming branch. Ang aming branch lumubog talaga hanggang bubong. Hanggang bubong. Mabuti na lang yung naka-duty na kasama ko ay mangingisda na tulad ko rin. O, ako sana ang papalit sa kanya.
Ako ang papalit sa kanya nung gabi na yon. Nung sa Ondoy, ah. Another, hindi to sunog ah. Ako ang papalit sa kanya. Nagkataon na hindi na ako makapasok sa Marikina nung panahon na yon. Kasi yung tubig sobra laki na. Pinagpilitan ko sarili ko noon na maka-duty kasi ayaw ko rin mag-absent kasi nga sayang ang pera ang kikitain ko. Pero hindi ko alam na gano'n nakalala pala ang sitwasyon ng Marikina na yun. So, yung naka-duty security guard na papalitan ko, may knowledge, ha, may knowledge. Kasi ako yung head guard doon eh. So, nag-uusap kami ng mga one. Pero hindi namin napag-usapan yung baha. Hindi namin napag-usapan yun kasi hindi naman namin inisip na ganun ang mangyayari sa Marikina nung Ondoy eh. Oh, so ito, bumaha na nga. Anong ginawa ng kasama, yung tauhan ko doon sa Marikina? Knowledgeable siya. Binaba niya lahat ng switch doon. Kasi hindi niya na kayang iangat yung lahat ng computer. At alam niyang makukuryente na sila kung hindi niya pinaba. Pinasok niya doon sa panel namin, binaba niya. Oh, di ba? Although na-damage lahat ng computer ng branch namin ng panahon na yon, pero naligtas naman niya kasi dalawang janitor ang kasama niya nung panahon na yon na na-trap sila sa loob ng branch namin. So yun guys, ganun ang sinasabi. Dapat knowledgeable tayo sa trabaho natin bilang security guard. Okay? So I hope guys na kung naliwanawan kayo, mabigyan nyo ng like yung video guys. Pero kung nalabuhan kayo, medyo naguluhan, paki-dislike yung video guys. Okay? Kita-kita tayo guys. Sana mag-subscribe na yung bagong dalaw. Notification guys. Notification bell pala, huwag kalimutan. Kita-kita tayo sa next video guys. Bye-bye!